<laughs> At si ma'am naman.
Love muna po ako kay mahal ko, hug po.
Aha, okay, napakaganda. Okay, lahat na ba nagsalita?
Ako muna, hindi pa ako.
Sir, nasa ang partner mo?
Hindi ba nadidinig yun?
Nandiyan siya.
Hanggat wala, sasabihin ko.
Sige, sabihin mo dyan, sa partner mo na yan. Sabihin mo, naririnig niya, go.
Ma, kahit ako senior na, mahal mo pa rin ako.
Okay, likod, sa likod. Tapos na rin si ate. Si ate, wala din sa partner.
Wala na.
Wala, okay. So, mahirap po magsalita ng pagmamahal pag wala ang partner, no? Oh, si Kuya, bakit lumabas to? Wala lang. Okay. So, nakikita ninyo kung gaano kasaya pag medyo umagang-umaga ay nakangiti, no? Kaysa naman umagang-umaga pa lang, may galit na sa, parang dala-dala nyo ang langit at lupa. Okay. So, mga kaibigan, umpisa pa lang yan. And we will now call in, ayan, si Ate Mai, may sasabihin.
Okay.
Okay, game, Ate Mai.
Ano ko po sa inyo, dapat po hanggang hapon nandito kayo. Pag hindi po nyo na kumpleto yan, wala po kayong surprise.
Yes, at saka
At ngayon po, at saka lang po talaga may partner.
Oo.
Ngayon po, ang man of the hour, si Kapitan Uy. Nandito po siya.
Ayan naman pala. Palakpakan natin. Okay. Siyempre, bigyan muna natin si Kapitan ng ano, ng mikropono. Welcome remarks.
Maraming maraming salamat, Kapitan, at ginagamit niyo itong lugar sa amin.
Opo, welcome po kayo dito. Pasensya na po, medyo na-late ako. Maraming maraming salamat po. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Mahalaga po nandito kayo ngayon sa barangay natin. Siyempre sa mga mag-asawa na nandito ngayon, ito na po yung pagkakataon natin na akala po natin ang buhay, basta ganun-ganun na lang, kung ano na lang darating sa atin, ayun na lang. Pero ang mahalaga ngayon, andito po sila para po ituro sa atin kung paano natin ilalagay ang Panginoon. Ang mahalaga po sa atin yan, nandito sila para isentro yung Panginoon sa atin para araw na pamumuhay. Ano po? Iba po yung umaga pa lang, nasa atin na yung Panginoon hanggang gabi. Magiging magaan po yung bawat araw natin. Maniwala po kayo.
Amen. Amen.
Yun po talaga yung nagkukulang tayo, nakakala natin, sige, bahala na. Nagugutom tayo, maginhawa yung buhay natin, akala natin ganun na lang. Pero pag nilagay natin siya sa pamumuhay natin araw-araw, napakagaan po. Wala tayong ibang isipin, wala tayong ibang aalalahanin, Ayun po. Sana itong maghapon na to, i-sentro po natin sila, pakinggan po natin sila para malaman po natin kung ano yung mga dapat natin gawin. So, yun lamang po. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Okay, maraming salamat po. Ang programa po natin ay hindi naman po napakahaba. Matapos po ang maraming salita, haranahin naman po ngayon ng isang bata namin, kabataan namin. Siya po ay tutugtog ng saxophone. Para po, bago po magsalita ang aming po pastor, at para po kayo ay pasayahin. Ang pastor po namin ay masaya magsalita din po yun. Si Sister Jackie po ay hindi ko na ipakilala at hindi rin niya pinakilala kanyang sarili. Si Sister Jackie po, dating Mabella, siya po ay Vice President ng Metro Bank. Kaya tingnan niyo po, mga professional po, dinadala namin talaga sa inyo para hindi po nyo pagdudahan na ano ba itong dala mga Betis na to sa punong mangga lang yata pinagkukuha itong mga taong ito. Kaya po siya po, nakita nyo, binababa niya po ang kanya pong kaalaman para pasayahin po kayo. Kaya palakpakan po natin si Sister Jackie Tabella. Okay. Asan po si ano? Tinatawagan po, ha? Okay, tawagan po natin, palakpakan po natin si Rain, ang bunsong anak ni Sister Tabella.
Yay!